Hi guys, maayong hapon. So for today's video ay papakita ko sa inyo yung aking pagmarinate na simple lang. So <laughs> ayan, uh, ready na, i-ready natin yung ating uulamin mamayang gabi. So i-marinate ko kasi gusto ko gawing ano, inihaw na manok or baga barbecue, no? So ayan. So yung aking ano, nakalimutan ko pa lagyan lagyan ng ano, paminta na powder kasi puro bilog yung aking paminta. So hindi ko na lang nilagyan. Tapos ayan, suka nilagay ko dahil wala akong kalamansi. So ganyan po ako magmarinate sa aking ano, sariling version na barbe- barbecue chicken. Ayan. So baliktad na yung sinasabi ko, kayo na lang po umintindi mga kalods. <laughs> So ayan. Mm. Namiss kong kumain ng ano, ng barbecue na manok. So ayan, hinati ko nga sa dalawa yung isang pirasong manok para medyo tipid-tipid naman. Si mahal ang ulam ngayon. <laughs> Masarap ang ulam natin ngayong hapunan kasi barbecue. So ayan. So kung lagi nyo nakikita sa akin na iniihaw ko yung isda ngayon, mag-ihaw naman tayo ng manok. Ayan. So thank you for watching mga kalods, mga ka-reels. Ayan. Ayan, i-massage-massage muna natin sandali mga kalods para uh, manuhot, suot talaga yung mga um, mga spices na nilagay natin. So, kala mo kung ano mga nilalagay, no? Simple lang naman. <laughs> So, hindi ko nga yan nilagyan ng asin mga kalods kasi baka umalat masyado kasi medyo naparami yung toyo. Ayan, nilagay ko na sa uh, sa aking mamahaling Tupperware or lagyan ng ice cream.
Tupperware.
<laughs> So, ayan. I-marinate natin dahil mamaya. Thank you for watching!